Yan mga idol. Marami tayong kakain dito. Yan o. Ah. Apa ya? Tawa na! Mukbang tayo.
Ano ba yan?
Ito na, titirahin na natin to.
Anong kaguluhan yan?
Titirahin na natin to.
Ay, sarap pala ng ano mo ah.
Ah, ah.
Mga ano-ano ba ito?
Ito.
Meron pa? Ay, tulungan na natin yan.
Oh.
Papakin na natin yan.
Mga idol.
Oy, ay ito.
Mga idol. Si Kuya ko idol, Nestor Alegre.
Kainin natin to. Oh.
Ito, bago lang din to.
Ano pala itong mga kinakain mo eh?
Mapapa, ano na rin to.
May gulay pa oh.
Oh. Yan.
Ay, ito, press na press.
Ito kuya. Bigid. May bigid tayo ng kinilaw.
Oo. Sige.
Yan.
Oh.
Good.
Saan pala? Saan mo nabingwit ito?
Ay, dyan lang sa Laguna Bay.
Okay ah. Medyo sariwa pa talaga.
Dahil, siyempre, malapit naman tayo sa Laguna Bay.
Oo nga.
Eh, dito na tayo. Kumuha tayo ng isda.
Kainin natin to. Ay, masarap.
Ito, may aratilis pa kami mga idol. Ano, ito yung dessert namin.
Ah, pili. Saw-saw.
Idol. Idol!
Yung mga ano.
Ah! Eh, mga idol.
Talagang sariwa na sariwa itong isda mo.
Oo. Mga idol, ang ano, Rebisco.
Oh, mga idol. Sarap.
Rebisco crackers mga idol. Itong gawin namin kanin.
Sarap mga idol.
Mukbang tayo mga idol.
Sarap. Ah, yummy. Yummy mga idol. Yummy. Oh. May kinilaw pa dito. Yan. Masarap.
Ah, may pinaw mga idol.
Oh. Yan. Sariwang sariwa. Niyaya ko ni Otol. May kainan daw pala dito.
Mukbang tayo mga idol.
Nahuli lang ako kaso naabutan ko pa ito. Ah. Ah, sarap. Yan. May ano pa.
Ayun mga idol.
No, may sama pa ito.
Dito sa bigid. Manas tamis yung kanyang laman.
Yan.
Ang ano lang dito, ingat lang kayo mga idol sa buto. Pagka ito kinilaw nyo. Kasi may medyo tinik-tinik ito mga idol. Mga tinik. Suka.
Sarap, salamat. Salamat. Ito masarap. Oh. Fresh na fresh.
Eh.
Dami pala ito.
Dami. Yan. Sarap.
Karpa mga idol.
Hello.
Sarap. Yo, yo.
Sarap. Sarap. Ay. Dilaw pa. Sarap to, yummy. Yan. Yan. Dalawang gulay. Yan.
Ayan lang mga kaidol. Maraming salamat at sa panonood. Thank you.
Salamat.
Salamat mga idol. Salamat.